Umiiyak si Kim Chiu habang nagsasalita tungkol sa pag-move on. Hindi napigilan ni Kim Chiu na maiyak habang nagsasalita tungkol sa pag-move on kapag nawala ang isang taong minamahal. Sabi ni Kim, naniniwala siyang anumang pangyayari sa buhay ng isang tao ay itinakdang mangyari. Naglabas ng kanyang saloobin si Kim sa Especially for You segment ng It's Showtime ngayong Valentine's Day. February fourteen, twenty twenty-four, Miyerkules. Ang searcher ay si Fe, isang babaeng pinagtaksilan noon ng asawa para sa ibang babae. Nagkahiwalay sila, pero nagkabalikan matapos ang pitong taon. Sinabi ni Fe na tinanggap niya ang mister para sa kanilang mga anak at dahil mahal pa niya ito. Pero nagkaroon ng chronic kidney disease ang asawa at sa pangalawang pagkakataon ay iniwan siya nito. Pumanaw ang kanyang mister noong pandemic. Naniniwala si Fe na kaya nagkahiwalay sila noong unang beses ay para maging matibay siya sa pangalawang beses na paglisan ng asawa. Umantig ang kwentong ito sa mga host, kabilang na si Kim. Sa puntong iyon, nagsalita si Vice Ganda tungkol sa hirap ng pag-move on kapag naiwan ng minamahal. Ang hirap. Pinipilit mong mag-move on pero kahit saan ka magpunta, kahit anong gawin mo, nakikita at nararamdaman mo siya, sabi ni Vice. Sa puntong iyon ay nagsalita si Kim. Bakas ang bigat sa dibdib ni Kim habang nagsasalita kaya bigla na lang siyang naiyak. Binanggit ni Kim na mas magiging madali ang pag-move on kapag tinanggap ng tao ang anumang pangyayari sa ating buhay ay nakatakdang mangyayari. Sabi ni Kim, tsaka lahat ng nangyayari sa buhay natin, di naman yun by chance or by accident. Sa puntong ito ay hindi na napigilan ni Kim ang pag-iyak at bumuhos na ang kanyang luha. Lahat naman ng nangyayari sa buhay natin is written. Ginawa na yon bago pa man tayo pinanganak, sabi pa niya. Naniniwala raw kay Kim na parang ganito ang pag-iisip ng isang tao. Mas madaling tanggapin ang lahat ng bagay. Pagpapatuloy ni Kim, kahit nawala ang mister ni Fe sa pangalawang beses ay nakatulong naman ito para maging mas matatag siya. Paliwanag ni Kim, so, parang lahat ng nangyayari sa bawat tao, like si Mommy Fe, hindi naman nangyari ang paghihiwalay nila by accident. Sadyang itinadhana yon and then binalik sa kanya, and then tinanggal uli sa kanya.
And that made her strong. Pagsegunda ni Vice kay Kim, and hopefully ma-realize natin yun kung bakit yun nangyari. Eventually, ma-realize nating lahat. May mga mapagmasid na netizens na nakapansin sa pag-iyak ni Kim dahil sa usaping moving on. Ang iba, nagkomento ukol sa recent breakup ni Kim sa kasintahang si Xianlim. Noong December twenty-three, twenty twenty-three ay kinumpirma ni na Kim at Xian ang kanilang paghihiwalay matapos ang di mamatay-matay na isyong hiwalay na sila. Pero may iba namang pinanggagalingan ni Kim katulad ng paggamit ng pamilya, lalo na at wala naman siyang specific na taong tinukoy.